Arestado sa mga pulis sa Buhangin Police Station ang duha ka mga Chinese national ug usa ka Pinoy human maharang sa routinary checkpoint sa mga pulis sa Purok 8 Bypass Road, Barangay Komunal, Davao City, bandang alas 5:30 sa hapon kagahapon. Ang mga suspitsado nagsakay sa elf truck ug SUV nga nagkarga og smuggled nga sigarilyo, 170 ka master cases kun 8,500 ka mga rim sa smuggled nga sigarilyo nga mobalor og 2 million pesos. Gila sa mga pulis sa mga dinakpan nga sila Alan Ramos Cosal Jr., 30 anyos, nga taga Maragusan, Davao de Oro. Si Zan Pan, 51 anyos, ug Dihong Ki, 37 anyos. Sumala ni Police Captain Pio Toricampo, ang hepe sa Buhangin Police Station, nga ang mga kinarton sa smuggled nga sigarilyo gikarga sa elf truck ang gimaneho ni Kusal ug sa puting nga SUV nga gimaneho sa usa sa mga suspect nga Chinese national.
Una naming napansin kasi yung plate number ng truck, walang ano, wala siyang plate number sa likod. At the same time, nung chinek namin yung sasakyan during ano, nung pinlag down, yung driver, wala silang ORCR ng truck. Tapos yung nasa passenger side, Chinese looking yung o Chinese national yung nasa passenger side ng driver. Tapos may mga ano, may rim ng ano ron ng Bros na brand nung cigarette. Plain view na nakita namin yun. Nagano kami ng further check. Tapos yung sa likod niya may Honda CRV na white. Nung chinek namin, the same din. May nakita rin kami mga cigarette dun sa beside ng driver's seat.
Ginatino pa sa mga pulis kung asa ang source sa mga sigarilyo ug nagpadayon pa ang ilang investigasyon.
Na sa ngayon hindi pa namin matukoy, nag-iimbestiga pa tayo kasi wala pa tayong interpreter na ano, na mag-interview sa kanila. Pero coordinated na tayo sa R2 para or sa customs or sa Chinese Embassy.
Nakakustodiya na sa Buhangin Police Station ang mga suspect. Gisulayan sa news team nga makuhaan og pahayag ang mga dinakpan pero nagdumili silang magpa-interview. Nakatakda silang pasakahan og kasong paglapas sa Republic Act 10643 kun the Graphic Health Warnings Law. Magatubang sab sila og traffic violations sama sa wala pag seatbelt, walay plate number ug ang pakyas nga makapakita og ORCR sa elf truck ug sa SUV. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.